Ano ba si Abi?
Padalaw po kami kay Lolo.
Bubigrat pa san man, oh, pero maduot na dayan.
Yung, ay, kakagas Lola. Ang langkaw.
So ano ba kita maagi?
<laughs> Hindi ko aram.
Libong na ako.
Anong klase po ini? Grabe po langkaw kaduot. Di kami makakadalaw. <laughs> Lola, di kita makakadalaw palan.
Ano? Tano?
Ilingon mo agihan ta.
Maduot?
Oo, halangkawon. Diyan ka agi. Hindi ka. Try mo dyan.
Hindi ko maagi.
Abang langkaw. Dapat pala nagdara kitang sunda. <laughs> Abang langkaw kaagihan. Ay, kaagihan. Ka mga duot. Baka may halas man kita digding mako ah. Tabi apo.
Maagi kita kayo sa ano? Sa
Tabi apo.
di ito nga kikiagi.
Mayo man lamang nagraragpas igdiyo. Tabi, ay, nakakagas Lola. May ano, kalot.
Banji!
Uy.
Ang akong taram.
<laughs> Banji. <laughs>
Dayan!
Lola, mayo kitang agihan.
Wala kita tuldok sa kainay.
O, paano si Lolo?
Ay, saan lang? Dumata na lang nga tutuldukan.
Tabi apo. Uya o pala.
Alaka.
Ayo yan.
Ayan.
Adyan na. Duot lang yan. Tabi apo. Garo kinuadig di si ano, dating nakalubong. Kaso grabe talaga, Lola.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Tabi apo.
Kikiagi po. Ayan. <clears throat>
Oh. Tabi po apo. Ay, garo mauran, Lola. Saan ito? Igdi?
Ko! Hindi, dito.
Di?
Oo.
Oh, hindi man ta din mata. Anuhan?
Yan ka diyan, pangaran.
Antonio Ichano.
Duman.
Duman sa inutan. Habo ko magsiring dyan. Dami po mahanap si Lolo. Grabe aduot. Anong masasabi mo, Lola?
Hmm.
<laughs> Mayong duot dapat. Ano pag-iigdi? <laughs>
Bakong nagdigdi ka kay kay digdi, malinig ba?
Malinig nga. Mm-mm.
Hmm.
Nakiagi po kami sa nicho. Grabe po, ag, ano ay, duot.
Hindi man ini madukot. Diyan.
Madukot yan.
Bababa na yan.
Mm.
Ada ano dyan.
Mm, matutugnuan ka man. The best agihan sa sementeryo. Oh, Lola, baka marata ka dyan.
Wala ka.
<laughs> Sige. Yan, iyo yan. Diretso yan. <laughs> Kat, ano na bagay ini? Kagubatan. Tabi apo, tabi apo. Pira kalag po. Ay, pira kalag. Yo. Pira galaw po. Nagpundo si Uran, Lola.
Iko.
Kikiagi po kami.
Mga agihan.
Tabi apo. Asin pa po kami kay naiinsa.
Wala ko pa siling doon.
Yo. Uh-huh. Hagas-hagas man si Lola. Uya, oh, may pag ano, Lola. Ini oh.
Ha?
<laughs> Kuan ko daw. <laughs> Ay, ok. Diyan, diretso. Lorenza Pentecostal. Ito lang ay, piling ko na lang maayos. Yan, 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 yan. May baha dyan. Iyo. Magubat, Lola, kala Lola. Ay, sorry. <laughs> Nagwala si Lola.